Ayan, napakaraming tools mga paps dito sa C A G Powertools Warehouse. Oh. Ayan, oh, sa mga naghahanap ng tools, oh. Power tools po, ang dami nakalatag, oh. Ah, mga katulad po nito. Ayan, oh. Available po yan dito sa C A G Balagtas Branch. Ayan mga paps, oh. Napakaraming tools mga paps, oh. Mamimili kayo kung anong tools ang kailangan nyo mga paps. Ito, napakalaking grinder nito, oh. Ayan, oh. Heavy duty. Ayan mga paps, oh. Ang laki. Ang laking grinder niyan mga paps, oh. Ayan, oh. Napakaraming motor. Ayan pa po, oh. Dito po sa C A G Balagtas Branch yan mga paps.
Parang pangabante. Yung siguro yung battery. Hiling mo lang.
Ayan, oh.
Hmm. Ayan, sige.
Sa mga naghanap ng grinder dyan, oh. Barena, grinder.
Wala, hindi ko alam.
Ang dami nakalatag dito sa C A G Balagtas Branch mga paps.
Hmm.
Hindi na to, kapalaran to. Kapalaran to ito na to.
Sayang mo, ganda ng salansang kanina, ano? Hindi nga ako sure dun sa salpakan.
Yan, marami po namimili mga paps. Ayan, oh. Barena, grinder. Ayan, napakarami po dito sa C A G Balagtas. Ayan, may mga available na naman po dito ng ano, ah, pet carrier. Ayan mga paps, oh. Sa naghahanap ng pet carrier dyan, oh. Hmm, maganda to. Pang motor. Ayan, oh. Sa naghahanap ng kumain.
Meron kayo yung mas malaki ito, te?
Ayan, oh. Kumain.
Ito may pinakamaliit? Ay, pinakamalaki? Walang iba.
Meron po available namin.
Okay.
Ito, ang gagandang jacket pang motor nito mga paps, oh. Kumain. Available po yan dito sa C A G Balagtas Branch. Ayan, marami po kayong pagpipilian yan. Ayan. Ayan, lahat po kumain yan, oh. Napakarami mga paps, oh. Ayan. Ayan, ayan. Puro po kumain. Original kumain. Ayan po yan. So, sa naghahanap niyan, punta lang po kayo rito mga paps.
Ayan, mga aircon pa po yan, no? Mga window type. Sa naghahanap po ng window type, napakarami pong available dito sa C A G Balagtas. Kayo po mamimili ng horsepower kung ilan. Mayroon pong one point five, one, ah, mayroon pong one point five, may, may one horsepower, mayroon po zero point six, zero point five, zero point six, ayan. Iba-iba po. Napakarami po dito sa C A G Balagtas Branch. Ayan, katulad po nito. one point five. Available po yan mga paps. May mga one point five, may one horsepower lang. Depende po sa hinahanap ng mga paps. Pasyal po kayo dito sa C A G Balagtas Branch. Ayan o. Ito. Ayan o, sa mga naghahanap po ng ganito. Dito po sa C A G Balagtas Branch, marami po. Ayan. Ayan, may mga gu-, gloves pa. Ayan o. Gloves. Ito yung mga Lotus. At sa naghanap ng split type, tusot, inverter aircon, ayan po, oh. Meron. Ayan, tusot, split type. Aircon po yan mga paps. Available dito sa C A G Balagtas. Ayan, napakarami pong mga nakalatag dito mga paps. Eh. Katulad nito, ito, available po yan dito. Ayan. Ayan, napakarami pong tao mga paps. Ayan o. Ayun, si Daddy Rod, may dala-dalang grass cutter. Sa naghahanap po ng grass cutter dyan, available po dito sa C A G Balagtas Branch. Ayan. Hello.
Yes, boss.
Yun o. Ayan, napakarami pong power tools dyan. Ayan.
Tatanong nga sa kanya.
Hindi daw pwede yan. Hmm? Meron din daw presyo nun. Ayun kulang. Oo. Pwede yan. Sige po. Sira yan. Ayaw gumana eh.
Ang generator. Magkano yan?
Ayaw gumana eh.
Ayan, may mga Lotus po dito mga paps. Ayan. Electric planer. Ayan, kompleto po dito mga paps sa C A G Balagtas. Ayan. So, may mga welding machine.
Welding machine po mga paps, sa naghanap ng welding machine. Ah. Eh, ba't eh, kala ko sino? Ayan mga paps. Ayan, napakarami pong stock dito ngayon sa C A G Balagtas mga paps. C A G Balagtas Branch. Ayan, kung nakikita nyo po yan, ayan, napakarami. May freezer, ayan. And then may mga ganito, may mga bike pang bata. Ayan, ayan po yung price. Malaki na po yan, maganda na po yan, pang baby mga paps. Ayan, at ito, iba-ibang style po yan. Ayan, ayan. Ayun pa, sa taas. Napakarami nyo pong mabibili rito sa C A G Balagtas Branch. Kaya ano pa pong hinihintay nyo mga paps, punta na po kayo rito. Ayan, napakarami, may mga upuan. Ito. Ayan, mga katulad nito mga paps, oh. Ayan, oh, brand new. Silipin natin yung price. Ayan.
Yes po. Ice maker po.
Ice maker.
Yes po.
Ito na yung price niya.
Opo.
Napakarami.
Opo. Mga bago po namin.
Bagong dating.
Opo. May water dispenser din po tayo sa likod.
Hmm, ayan si madam.
Ito po solar.
Oh, solar pan. Magkano solar pan natin?
Yes. three thousand po.
three thousand.
Yes po.
Napakamura na. May kasama pang ilaw.
Yes.
Ayan mga paps, oh, set na. For only three thousand.
Yes po, sir.
Solar pan, may ilaw pa.
Lobat.
Ayan, oh.
Palobat na siya.
Kalobat na.
Opo.
Ayan, pero ayan, gumagana po yan mga paps. Brand new. Ayan, napakaganda, oh. Magagamit nyo po pagka nag-run out sa inyo mga paps. Ah.
Yes po, lalo na pag may baby po sa bahay.
Yan, kailangan na kailangan to. Oh. Hmm, ito, available po dito. Ganito dito sa C A G Balagtas Branch. Ayan. Ayan.
Dalawa po ilaw niya dito sa gilid saka sa harap. Saka sa likod pala meron din. Ayan oh, rechargeable, solar. Ayan oh. Napakaganda nito, gamitin to sa bahay mga paps for emergency. Ayan, punta na po kayo dito sa Balagtas, uh, C A G Warehouse. Ayan, marami pong air fryer, mga bagong dating po yan mga paps. Ayan oh, mga air fryer. Ayan, marami pong taong namimili ngayon mga paps oh.
Ano naman? I-test ko muna bago ko yan.
Napakaraming stock.
Ang ganito ba to?
Yan oh, napakaraming mga speaker mga paps ang bagong dating dito sa C A G Balagtas Warehouse. Mamimili po kayo ng size. Ayun oh, marami pa oh. At ito sa baba, ayan, may malalaki. Ayan. Ayan, mga paps.
Patingin mo naman to, boss. Boss, sweet, sweet. Red sweet.
Ayan.
Ayan.
Yan, si Boss Efren. Ano, napakagandang mga speaker nito. Ah, mabigat. Ibig sabihin, magandang klase. May ano po siya, may bass. May bass, may tweeter. Ayan, oh. Napakaganda mga paps. Oh. Mas pakiramdam. Ayun. Isang window type aircon. Ayan, sold. Ngayon po dito sa C A G. Ah, Warehouse Balagtas Branch. Ayan. Nabili na po nila, boss. Saan po iuwi pa yan, boss? Hagonoy. Ayan. Yung nabili po nila na window type is one point five H P. Ayan, mga paps. Oh. Maraming salamat, boss. Ayun. Iuwi pa daw sa Hagonoy yan, mga paps. Napakaraming speaker, mga paps. Oh. one hundred watts. Malakas tumunog to mga paps. Oh. Yan po yung mga bagong dating dito sa C A G Powertools Warehouse Balagtas Branch, mga paps. Ayan, oh, mga bagong dating yan. Sariwang sariwa. Ayan. Dalawang klase po yan, magkaibang style. two point one saka five point one. Ayan mga paps. Oh. Magandang tumunog tong mga speaker na to. Ayan, napakarami po niyan mga paps. Oh, ayan, oh. Ayan, oh, bagong dating po yan dito ngayon sa C A G Warehouse Balagtas Branch. Napakadaming speaker mga paps. Oh.
Ayun.
Nabayaran na po? Magkano po? Ano, may pangkain ka pa, pa uwi.
Ayan, oh. Napakasisipag mga paps. Ayan, oh. Ayan, oh. Bagong dating na mga speaker, oh.
Hindi, asan na ba? Teka lang, hindi makakarampa eh. Asan ba tricycle mo, boss?
Ayan, oh.
Ito, ilalapit na pala yung tricycle. Huwag mo nang ano.
Ayan, oh. Bagong dating po yan. Ayan, nilalatag na po nila doon sa loob.
Dito na lang, boss, para di magpa tayong ano. Karton. Sayang.
Mga D B Audio po yan. Boomplay. D B Audio Boomplay five point one. Bluetooth speaker. Ayan. Yan, madami pong stock niyan ngayon dito sa C A G mga paps. Kaya sa mga naghahanap ng speaker, punta na po kayo dito sa C A G Balagtas Warehouse mga paps.
Uy! Umorder ka ng burger doon.
Oh.
Sa ano?
Dito lang po yan sa C A G mga paps. Balagtas Branch.
Kung sayang, hindi ano, yan ang mga taong ano, nakakaintindi.
Ayan, oh.
Yung mga, yan ang mga boss na nakakaintindi ng pagod. Magkano daw? Mabibili lang, karton lang yan. Alam mo naman parang basa.
Ayan mga paps, oh, sa mga naghahanap ng Sakura. Sakura Amplifier. Ayan po, available po dito sa C A G yan mga paps. Oh. C A G Balagtas Branch mga paps. So, ayan oh, marami po. Ito maganda to, oh. Lalo na ngayon paparating ang Pasko. Digital karaoke mixing amplifier na po yan mga paps. Ayan oh. Marami na po siyang adjustan ng lakas, ng bass, tweeter. Ayan, andyan na po lahat. Naka-indicate mga paps. So, ayan. Ayan oh, mga Sakura po ito oh. Sakura five hundred fifty watts. Ayan oh. Napakarami mga paps oh. Yan, mga bagong dating po yan ngayon. Ayan. Binababa pa. Ayan. Isang truck po yan. Binababa ngayon dito sa C A G Powertools Warehouse Balagtas mga paps. Oh. Ayan, napakarami po niyan. Oh. Ayan po, pati yung ano, yung Bluetooth speaker, ayan, Empire. Maganda rin po yan, oh. Portable sound system. Ayan, Bluetooth ready. Ayan na po siya. Rechargeable battery. Ayan po. Ayan, two hundred watts, twelve inches, woofer. Ah, malakas na po tumunog yan. D twelve.
Na, original to, mabigat.
Ano? Ayan, ang kagandahan po niyan, rechargeable siya, yung speaker na yan. At saka, ito po pinakamaganda rito, itong mga Sakura na amplifier na to mga paps. So, ayan. Ayan, oh.
Kuya, pa-video tapos pasend kay Alvin ha.
Napakaganda po niyan mga paps, oh, Sakura.
Hello, vlogger.
Ayan, oh.
Oh, vlogger. Hey, eh ka muna. Eh, forty-five lang daw binigay ko. Aso. Ay, ay, no. Yan, yan.
Ayan mga paps, oh. Napakaraming Empire Bluetooth speaker po rito mga paps. Oh. Ayan, napakalakas pong tumunog niya, no? Portable sound system. Ayan, oh. Dito lang po yan sa C A G, Powertools Warehouse Balagtas. Ayan, oh. Ang dami. Empire Bluetooth speaker. Ayan, tsaka may mga Sakura sa naghanap ng amplifier. Ayan, mayroon na po dito. Ayan, oh. Sakura amplifier. Ayan. Ayan po yung ano niya, picture ng Sakura. Built-in pa na po yan. Ayan.